Ayan si Pagong, guys. Lalabas na tayo. Tara. Mahulog ka. Ay, galing niya. Tara. <laughs> Saan ka? Ya? Magasgas na naman yung ano mo, walang tubig. Tara, maglilinis pa tayo. Ka. Na sumusunod sa. <laughs> Ang bilis ah, ang bilis ah. Dito. Na. <laughs> Ikot lang eh, no. Inikot lang kita. Oo. Sumusunod talaga. Ah. <laughs> Dali. Pasyal ka? Tagal na rin siya hindi nakapasyal eh. Dali ka, dali. Ah. Umikot lang kami. Ang dilim ng video natin.